Pasigundahan natin yung ating vlog kay Epifanio Labrador. Mukhang mag-nationwide tour ito si Epifanio Labrador. Sana talagang masampulan ito si Labrador kasi sobra talaga yung paninira niya. Mukhang nagkamali siya ng kanyang kinalaban kasi kung magkatotoo itong mga naglabasan ng mga vlog, kasi halos lahat ng mga napapanood ko na mga nagsasalita sa social media ay mga INC members. Talagang sasampulan nila ito si Labrador para mabigyan ng leksyon. At kaya naman sinabi natin na magtutour ito sa buong Pilipinas kasi ang mga Iglesia ni Cristo ay nationwide, Luzon, Visayas at Mindanao. At kahit sa kasulok-sulukang mga barangay ay talaga namang kikilos itong Iglesia ni Cristo para masampahan ng kaso ito si Epifanio Labrador. Hindi na kasi makatarungan yung mga pinagsasabi niya. Grabe ha, grabe talaga. At mukhang sa katututok ko dito sa kanya, kasi binalikan ko ulit siya eh, kasi ito na yata ang pinaka-worst na mapanirang vlogger na aking napanood na medyo talagang lumampas na siya sa sukdulan. Hindi na ito katanggap-tanggap na kanyang mga tirada sa Iglesia ni Cristo. At dito ha, i-play ko ito ha, nasa 1/4 na ito. I-play ko siya at tinututukan ko yung kanyang mukha.
Iglesia ba talaga kayo ni Cristo o iglesia kayo ni Manalo, mga demonyo kayo? May pabanta-banta pa kayo sa akin. Putang ina ninyo, isa lang masasabi ko sa inyo. Kahit 100 beses pa kayo magrally, hindi kayo susundin ng gobyerno. Mga tangina ninyo. Maliban lang doon sa mga matitinong iglesia ni Cristo. Ang pinatatamaan ko dito, yung mga iglesia ni Manalo na sumasali sa politika. Pero hindi ko
Guys, tutukan nyo yung ano niya ha. I-zoom nyo yung kanyang mukha. Parang ano siya, hindi, yung mata niya, hindi rin niya tunay na mata. Naglagay siya ng contact lens para hindi siya identified na siya. Noong isang araw, nung nagmumura siya doon sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo, parang totoo pa yung kanyang mata. Kunin ko yun ha, wait lang. Kunin natin para maikumpara natin. Viral na to eh, nasa ano na yung kanyang live na minumura niya yung pamunuan ng Iglesia.
Hindi na ako magtataka kung bakit napakasinungaling ng estilo ninyo.
Eto. Ano na to eh, totoo dito yung mata niya, oh, totoo.
Peace rally, peace rally, peace rally ba yung ginawa ninyo?
Eh mas lalo nyo lang pinainit eh.
Oh.
Eh mas lalo nyo lang pinatindi yung galit ng taong bayan sa mga Duterte.
Tutukan niyo, guys.
Dahil ginamit ni Marcoleta at ni Sara yung pagkakataon na yon para lamang mas lalong lumabas na sila yung pogi, lumabas na sila yung mas magaling. Putang ina ninyo. Tapos pinapalabas pa ninyo na kaya nagrally ang Iglesia ni Cristo dahil sa suportado ninyo si Sara Duterte. Oh, yan ba yung peace rally? Kagunggungan ninyo mga putang ina ninyo. O ngayon, magalit kayo sa akin, mga taga-Iglesia ni Cristo. Mga gago kayo. Niloloko ninyo ang taong bayan. Tarantado kayo. Peace rally, peace rally. Kung peace rally talaga yan, hindi nyo hinayaan na may tatayong politiko doon na magsasalita.
Ang mahirap sa kanya ay inuutusan niya yung Iglesia ni Kristong pamunuan na huwag pasalitain si Marcoleta. Eh si Marcoleta, member ng INC. Wala kang karapatan manduan ang pamunuan nila dahil si Marcoleta ay a lawyer at member siya ng INC. Magalit ka siguro kung si Bato doon ang nagsalita, mas baka lalo kang naghimutok sa galit. Guys, ibalik ko dun ha, ito kasi yung pinakauna niyang vlog na viral na talaga siya, taas na ng views niya. So dito ko ibabalik guys sa kanyang vlog na ano, yung ano lang, yung in-off niya ang comment section. Doon ko kayo ibabalik. At hindi na ito live ha, kundi vlog na lang na uploaded.
Pero hindi ko pinatatamaan dito yung mga matitinong Iglesia ni Cristo na talagang kay Cristo naglilingkod.
Ayan o.
Malinaw yan ha. Pero, ulitin ko, ang tinitira ko rin dito yung mismong pinuno ng Iglesia ni Cristo na malademonyo yung pag-iisip, di puta ka, mongoloid ka.
Oh, tingnan mo.
Biro mo, yung rally ginamit pa ni Bato.
Biro mo yan, tinawag pa niyang mongoloid. At tingnan niyo yung nasa likod niya guys, ang kanyang amo. Yan o, yung kanyang mga amo sa likod. Kaya grabe ang ginagawa nito. Ayan o, die hard siya dyan sa kanyang mga amo sa likod. Kaya ganito na lang ang galit nito. Magkano kayang talent fee nito para magmura?
Pinahintulutan ng Iglesia ni Manalo na magsalita si Bato de la Rosa na animoy akala mo ay biktima, akala mo ay inaapi.
Oo. Tapos iba na yung mata niya dyan guys ha, brown eyes na siya.
Doon sa isa kanina, real na eye niya, pero dito brown na ang kanyang eyeballs.
Pero ang totoo, sila tong mang-aapi. Sa totoo lang, mga kababayan,
Ewan ko lang kung sa ilaw lang, pero parang iba na talaga ang mata niya dyan.
talagang nakakagalit talaga eh. Nakita niyo ba? Ginamit yung pagkakataon ni Bato de la Rosa, ginamit niya yung pagkakataon na yon para magsalita. Na para bagang gusto niyang
Hindi naman nagsalita si ano doon, si Bato de la Rosa sa entablado na paano na ba ito si Labrador?
palabasin, ipakita sa taong bayan na yung rally na yon ay para sa kanila, para kay Sara, para kay Bato, para kay Bong Go, para, di ba? Sa totoo lang, nakakagalit talaga.
Ay naku, ewan ko lang. Yung galit mo na yan, yan talaga ang magtutulak sa'yo sa kulungan dahil hindi ka nagkontrol ng iyong mga pananalita, nag-below the belt ka, sobrang panirang puri, masakit ang kanyang mga binitawang salita kahit ordinaryong mga mamamayan na hindi taga-subaybay ng mga nagrarally o hindi aware sa nangyaring rally. Pag napanood itong kanyang paninira patungkol sa mga taga-iglesia, hindi ito katanggap-tanggap. Kailangan talaga ito masampulan dahil kung babalikan nyo ang kanyang mga previous live, kasi tirador talaga siya. Sobra, sobra talaga siyang magmura. Pero ito yung pinakamatindi na galit niya dito sa <laughs> INC dahil dun sa malakihang rally na ginanap noong January 13. Grabe talaga. Siguro malaki-laki ang talent fee nito. Andyan yung kanyang mga amo sa likod niya. Oh. Talagang pina-frame pa niya talaga para ilagay dyan sa likod niya yung kanyang mga amo. So, nakakalungkot lang kasi kung hawak man ito siya ng kanyang mga amo na nasa likod, hindi naman ito aanuhin. I mean, makukulong to mag-isa. Buti kung sasamahan siya ng kanyang mga amo na nasa likod. Eh, hindi siya sasamahan. Nationwide ang kanyang aatinan na mga hearing dahil sa dami ng magsasampa sa kanya ng kaso ng mga kapatiran ng Iglesia ni Cristo. Siyempre, marami siyang mga aatinan ng mga hearing, marami rin siyang mga papiyansahan. Eh, ang sweldo niya sa YouTube, let's say kikita lang siya ng 150,000, magkano ang private lawyer ngayon? Hindi bababa ng 50,000 every hearing kung kukuha siya ng private. Kasi of course, kung kukuha siya sa PAO, hindi naman siya i-specialin na aatinan sa lahat ng kanyang mga hearing na nadadaluhan. Kaya delikado itong ginawa niya.
Hindi talaga nag-iisip. Yun na talaga yung sinasabi natin na kapag galit tayo, wag talaga tayo magpadalos-dalos ng ating mga desisyon na manira ka sa kapwa mo kasi ikaw din ang magdadala niyan sa huli. Katulad nito, sana nga lang talaga totohanin ng mga napanood kong mga vlogger o mga content creator ng mga iglesia. Actually, ang iba hindi content creator. Naggawa sila ng mga YouTube channel nila at doon sila nagsalita ng kanilang mga debunk dito sa mga sinasabi ni Epifanio Labrador. Sabi ko kanina, nanghinayang ako sa taong ito kasi parang ginawa niyang patapon ang kanyang buhay. Maraming paraan para kumita. Hindi ka lang kikita sa paninira. Mas madaming pamamaraan na kumita ka ng pera sa marangal na paraan na hindi ka nang-aapak ng kapwa mo, lalo na ng malaking grupo na wala namang ginawa sa'yo. Maling-mali ito. Kung ito ang inaasahan niyang pangkabuhayan na para manira ng mga tao, mukhang nagkamali ka ng pinili mong content kasi nagpapakain ka ng mga anak mo, ng pamilya mo, na galing sa mga paninira mo sa tao. Hindi maganda ang ginawa mo sa Iglesia ni Cristo at sa lahat ng mga tinitira mo. Again, meron tayong karapatan magpahayag ng ating mga saloobin sa gobyerno o sa kapwa natin, pero dapat limitahan natin yung paninira, lalo pa kapag wala ka namang pruweba na hawak. Wala ka namang personal knowledge na nag-abutan talaga ng bilyon-bilyon na pera para gawin ng Iglesia ni Cristo yung rally na naganap noong January 30. Na puro hearsay, mga sabi lang sa'yo, narinig mo lang, tas ngayon haharap ka ng kaso, hindi ka naman sasamahan ng mga taong nagbulong sa'yo na ito si Duterte nagbayad sa Iglesia ni Cristo ng bilyon-bilyon. Sasamahan ka ba nun? Wala ka pang ebidensya, wala kang pruweba na talagang nagbayad. Tapos yung mga paninira mong personal atake, mga panirang puri, hindi ka hihiga nito sa bed of roses. Tatamasain mo talaga yung ginusto mo na doon ka sa Bartolina dapat. Hindi ito katanggap-tanggap. Ang laki-laki ng katawan mo. Ayan, sa laki ng katawan mo na yan, Hindi ka magtrabaho ng marangal, ganito lang yung pinagkakakitaan mo, ang manira ng kapwa na wala ka namang ebidensya. Maling-mali ito. Sayang ang buhay mo at ang pamilya mo. Kung patapon ang buhay mo, dinamay mo pa ang mga anak mo kasi pinapakain mo sila ng kinikita mo o binabayad sa'yo para manira ka ng kapwa mo ng gano'n na lang na below the belt.
Anong ginawa ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo? Ako, duda ako dito. May nangyaring ano dito eh, may nangyaring lagayan dito na kung saan ginagamit ng pamunuan ng Iglesia ni Manalo ang kanilang mga membro para magamit naman ng mga demonyong politiko katulad
Ang problema is puro ka alegasyon, wala kang pruweba na talagang ganyan ang kalakaran ng Iglesia ni Cristo. Kaya paktay ka talaga sa mga kaso na isasampa sa'yo, magpaliwanag ka doon sa korte.
ni Bato de la Rosa, ni Bong Go, ni Sara at iba pa. Lalong-lalo na ito ni Marcoleta na lumuluwa na yung mata sa pagiging kupal. Pero
Tingnan mo. Kahit nagtatago ito sa maskara, matitrace pa rin ito. Matitrace pa rin ito kasi nasa Pilipinas lang naman. Kahit ito saan magtago, kahit saang bundok siya magtago, hindi ito palalampasin ng mga taga-Iglesia ni Cristo. Sa dami ba naman nila? Mali talaga ang kanyang hakbang na ginawa. Maling-mali ang kanyang tinira na grupo. Milyon-milyon ang mga members ng kanyang siniraan at tinawag pa niya lahat siraulo. Biro mo yan, lahat ng Iglesia ni Cristo tinawag niyang siraulo. Tama ba <laughs> naman ang magmanira ka nang wala namang kinalaman yung mga ibang member doon sa peace rally, kundi sumunod lang sa kanilang mga nasa taas? At wala namang masama sa peace rally. Isa ako sa nag-antabay at nanood ng peace rally. Wala naman doon nagsabi na, oh, wala namang sinabi si Marcoleta na iboto ninyo si Bato, iboto niyo si Bong Go, iboto niyo si Padilla. Wala. Saan kayo ito kumukuha ng tigas ng noo ng manira para lang kumita?
mga minamahal ko mga kababayan, balita ko po, kikilos na ang mga Katoliko at iba pang mga reliyon para po burahin sa mapa etong Iglesia ni Manalo.
Ayan na naman yung kanyang ano lang, mga opinion niya lang yan.
Sabi ko sa inyo, natutulog lang ang Katoliko, pero pag yan ay ginising ninyo, tuldok na lang kayong mga Katoliko, mga ano kayo, mga igling kayo. Ha? Tuldok na lang kayo sa dami ng Katoliko, tandaan ninyo, 1% lang kayo sa dami ng Katoliko. Wala eh, ginagago nyo yung mga Katoliko, ginagago nyo yung ibang mga reliyon, akala nyo talaga kayo na yung pinakamalakas.
Naku.
Malakas lang kayong manloko, malakas lang kayong mambudol.
Sinama pa niya ang Katoliko na ilan nga sa mga kaparian sumuporta.
Sa rally ng Iglesia ni Cristo, even si Father Siano ng Cebu, sumusuporta siya, pinuri pa niya ang ano ng Iglesia ni Cristo, ang peace rally kasi very organized. Ano kaya itong taong ito? Ano kaya naisip nito, gano'n na lang makapanira?
Malakas lang kayo na ano, kulto kayo dahil pera-perang labanan ninyo dyan. Alam niyo, sa totoo lang, kumpirmado po na talagang binigyan po ng bilyon-bilyon ng mga kalaban natin ito pong pamunuan po ng Iglesia ni Cristo. Kaya po ganito, nagsagawa agad sila na animoy peace rally kuno. Pero ang totoo, pamumulitika pala. Ha?
Nasaan yung ebidensya mo? Ipakita mo dyan. Ipakita mo dyan sa live mo, mag-live ka ulit, ipakita mo sa mga viewers mo, baka sakaling iatras pa ng taga-Iglesia ni Cristo ang pagsampa ng kaso sa'yo. Ipakita mo sa screen ang resibo o video o pirmahan na picture na talagang nagbayaran itong mga Iglesia ni Cristo at mga Duterte. Baka sakali maiatras nila ang kanilang pagsampa ng kaso sa'yo. Kawawa ang pamilya mo, sa kulungan ka dadamputin at sa kulungan ka mabubulok. Ano ba yan? Maraming trabaho. Ang laki-laki ng katawan mo, ba't di ka magtrabaho sa construction na lang para malinis ang ipakain mo sa pamilya mo, hindi galing sa kinita ng paninira mo sa kapwa mo?
Biro mo, buti sana kung magaganda yung sinabi ni Marcoleta. Hindi. Puro patama, puro paninira sa Quadcom. Ha?
Totoo naman yung sinasabi ni Marcoleta. 'Di ba? Tinanggal nga siya doon eh. Kasi ayaw ng mga taga Quadcom ng tuwid na pamamalakad. Ang gusto nila, ang sumunod dyan sa amo mo, yung nasa likod na may logo na yan ang gusto mo, di ba? Yan ang amo mo.
Yan ba yung peace rally ng Iglesia ni Manalo? Sa totoo lang mga kababayan, hindi na po ako magtataka kung bakit napakayaman ng Iglesia ni Cristo eh, o Iglesia ni Manalo.
Hay nako, ma-stop na nga. Ang dami nitong inggit sa katawan, ang daming problema nito sa Iglesia ni Cristo. Ang hirap talaga sa isang tao na maraming inggit sa katawan. Wala nang ano, wala nang solusyon yan. Ganon na talaga, mananatili at mananatili na yan sa kanya hanggang sa kanyang huling hantungan. So ganon ang antayin mo na lang ang mga kaso mo. Dahil mukhang kailangan mo maghanda ng milyon-milyon na salapi para sa mga piyansa mo at sa mga ibabayad mo sa attorney mo. Kawawang nilalang ito. Yun lamang guys. Maraming salamat and I'll see you again on our next video. Bye for now.